So yun guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, meron tayong bibigyan ng tulong at meron tayong aabutan ng tulong. Yung tulong na iabot natin guys, hindi yan galing sa akin, galing yan sa mga sponsor, sa mga mababuting tao. Naging tulay lang ako para iabot sa kanila. So ayun guys, syempre hindi lang ako nag-iisa. Ito, yan. Hello Nicole. So yan guys, kasama, dito ka. Dito ka. So yan, kasama ko ngayon si Nicole guys. Sinamahan niya ako ngayon dun sa, kasi di ko alam yung ano dito eh, pasikot-sikot dito sa lugar nila. Sinamahan niya siya yung tour guide ko guys. <laughs> Sinamahan niya ako kung saan yung bilihan ng, anong tawag doon?
Mais.
Oo, yung mais na bigas. Yung bigas, mais din yun. Same lang yun. Basta yun na yun. <laughs> So yun guys, samahan niyo kami. Let's go.
Yan guys, maghahanap tayo ng mais.
Ah, mais oh. Saan ba yung mais? Hindi man yan mais, uy. Anong itsura ng mais?
Kuan siya ka na.
Anong itsura ng mais?
Gagmay nga kuan yellow.
Mali. Ah, yellow pala kulay ng mais.
Ana mo na mais.
Yellow ba yan?
Oh, mais na.
Te, mais natin. Mais ba yan? Parang hindi. Parang hindi. Kuan lang. Tag 45 ang kilo. Kuan te. 8 ka kilo. Baga lang ang plastic niya. Para di mabuslot.
8 kilo na mais ate. Sure.
<laughs> Vlogger kasi itong kasama ko ate.
What else?
Ito ba? Vlogger to.
<laughs>
Sikat. Artista din to dati ate.
Siya?
Oo.
Oh, really?
Yes. Familiar ka sa Channel 47?
Hindi.
Joke lang ate. Vlogger.
Wala kaming TV eh.
Wala kayong TV? Vlogger yan ate. So Nicole, pila na kilo?
4 kilos.
4 yan.
You check.
Oh. 4. Need pa ng apat ulit. Tian TV.
Follow, follow.
Hello?
Igsoon mo duha?
Oh.
Oh, okay.
<laughs> Para di mignaw, magsuon.
Oh, parehas mag-ilong.
Kana di may similarity.
Yo. Daghan na mag-followers daw.
Kamay pa man.
Kamay pa? Tian TV. Follow tani.
Yehey! Follow daw kami ni ate, oh. Ito. Nainitan na si Nicole. Sorry Nicole, sinama pa kita dito. Uy, sorry ba? Sabihin mo, oo. <laughs> <laughs>
Ginawangan ka dahil.
Mura di may igsoon te, para kami magkapatid ate.
Oo, para kayong magkapatid.
Di man kami magkapatid ate eh.
Same kayo ng mata at saka ilong.
Uy, same daw tayo ng mata tsaka ilong. Dahil siguro yun palagi tayong magkasama, no?
Baka magka-jowa kayo ah.
Hindi. Jowa daw tayo. Hindi. Hindi man kami jowa ate. Bawal pa kasi yan ate. Mga bata pa kasi kami ate.
Oh, sige.
Yan.
Yan lang?
Yan lang. Meron kayo sardines dyan ate?
Anong klaseng sardines?
Yung isda na nilagay sa lata.
Ah, yung ano, walang ulo?
<laughs>
Ha?
Ano tawag dito?
Senyorita? Senyorita?
Magkano yung senyorita?
23.
Yung senyorito?
20, 21.
<laughs> Apat lang ate yung maanghang, yung green tsaka
Duha, duha ka hang, duha ka green.
oh. Ah, galing oh. Dalawang maanghang, dalawang hindi.
Maanghang.
Okay. Ilang ate?
Okay.
Magkano lahat ate?
Teka muna. Huwag mo nang bayaran, sa'yo na yan.
Ay! <laughs> Bait naman ni ate oh. Kaso mas mabait kami, babayaran talaga namin yan. Hindi pwedeng hindi pwede. Di ba Nicole?
452.
452.
Yeah.
Okay. Bigay mo na Nicole. 452.
Wala na kayo sukli. Uli na, uli. <laughs>
<laughs> Grabe. Yan yung magandang tindera. Mabait ba? Di ba? Kinakausap yung customer ba? Ilan yung sukli ate?
Kite. 48 years old.
48. Parang kulang ate.
48 years old. Bakit?
Wala.
Baka ma-senior.
<laughs> Joke lang.
Donatan sa
Eh, padagdag ako ng isang plastic ate ha. Yay! Grabe, ang bait talaga ni ate oh. Dagdagan pa na isang plastic oh.
Oh, piso lang, piso. Singko, singko.
Ha?
Joke lang, joke lang.
Grabe naman yan.
Joke lang.
Ang ganda mo naman ate.
Dito lang sa gawas dahil ha, kayo basig madakpan mo dahil.
Unsa? Kasi madakpan.
Basta i-doble kay single use na dyan ang plastic.
Ah.
Dito lang sa gawas na mo.
Sige po. Thank you ate.
Salamat eh.
Guys, bibili si Nicole ng Coke para sa business nila. Ah. Umiinom ka ba ng Coke? Ayan. Grabe oh. Yan, ito yung dala ko guys. Hindi ko alam to kay Nicole. Galit man to pag dadalhin ko. Gusto niya siya daw magdala. Saan ba? Ito yung dala niya guys oh. Galit siya pag ako yung magdala. Gusto niya siya daw magdala ng isa. Guys, papunta na kami. Yan, ito si Nicole. Atras ka. Tignan mo yung outfit ni Nicole. Parang karatisyan. <laughs> Parang karatisyan ah. <laughs> Guys, nakabili na kami. Kasama ko ngayon si Nicole. Yung karatisyan girl. <laughs> Yung outfit niya. Sorry Nicole, sinama pa kita. Sobrang init. Okay lang ba na sinama kita?
So yun guys, kakain muna kami ni Nicole. So yan, isa si Nicole, oh. Wow, ang sarap naman ng tangkong, Nicole.
Kumakain ka ba nito?
Tangkong, siyempre. Ang sarap niyan eh. Sige, takpan mo na. <laughs> Sarap, <laughs> sarap ng tangkong, oh.
Sige, tumakaon.
Anong gamot ng tangkong, Nicole? Para saan yan? Para?
But lang, wala ko Dili.
Pampaganda yan? Ano ba yung pampaganda na gulay? Wala, di mo alam.
So ayun guys, andito na kami kung saan ibibigay namin itong blessings.
Yan, so dito na kami sa lugar kung saan namin ito ibibigay guys. And syempre, ito yung kasama natin si Nicole. So pakita mo yung ano, ibibigay natin. So yan. So galing to sa mga mababait na sponsor natin. So yun guys, itong bibigyan namin, para alam nyo lang guys, itong bibigyan namin, nag-message siya dito sa page natin, dito sa mismong channel natin na kailangan daw nila ng tulong, ganito, ganyan. Kaya syempre nakita namin na deserve naman nila tulungan. Kaya ngayon guys, samahan nyo kami, tulungan natin ito. Guys, nandito kami sa ano, sa malapit sa bahay nila Nicole. So yung kapitbahay nila, yung matanda, yun yung bibigyan natin. So yung cameraman natin guys, si Nicole, kasi di naman natin siya pabitbitin ito eh, kasi mabigat to eh. Di ba? Mabigat. Wait lang guys, na naka-open yung batones natin. Close natin para hindi makita yung abs. Kasi asa to lola Nicole? Yan. Ito yung kasama namin si Nicole. Nay, okay lang ba i-video kita, Nay?
Videohon nga nang saling. Videohan ko.
Oh.
Interviewon. <laughs> Ha?
<laughs> Ilan taon ka na, Nay? Pila imong edad?
73.
73. Ah, okay. Kuan, Nay, ikaw ra isa diri na lagi kay piso.
Namay akong bata.
Ah, naa kay anak diha.
Oh, to sa kuan na
Trabaho.
Ah, trabaho.
Trabaho taon.
Eh, unsa man nimo naapo si Martin sa tuhod?
Anak na, anak na, ang anak naman. Anak na sa kong anak.
Ah, anak sa mga anak. Okay. Karon nay nami hatag si Manay kay si Martin Manggod na siya kuan nang nay ganahan pod mo tabang niya ba. Then ganahan ba daw si siya na matabangan pod kaniya. Kaya karon nay nami hatag si imuha na blessing. Gikan ni siya sa Ginoo. <laughs> Pero ikaw nay, happy ba ka nay?
Happy man.
<laughs> Happy. Pero kuan ay unsa lain gikabisihan nimo diri nay? Ikaw ra diri sa inyong balay?
Dili man tulo mi diri na may akong amang.
Kani? Unsa imong mga pang kuan diri nay panginabuhi?
Mura nang trabaho dodong nila.
Ah, trabaho sa imong mga anak. Okay. 73 na ka nay no. Kaila ka ni nay?
Kita.
Kani ba? Kani ba?
Ilan oh, wala.
Wa kaila ni?
Oh.
Wala kay.
Kato.
<laughs> Wala kaila ni nay?
Kaila ko eh.
So may pangalan ni?
Kisa to ninyo.
<laughs> Anak ka kaila ka.
Kaila ko ani kay silingan man na nako.
Ah.
Magaling na mo tabang sa ko magkawas ko diha.
Ah, grabe tumutulong daw to si Nicole daw kay nanay daw na magkuha ng tubig.
Pinangga ni nako eh.
Ah, pinangga din ni mo nay. Butan day nay, butan.
Butan kayo.
Ah, butan day.
Butan ah.
Pero karon nay nami hatag si Moha nay, kaning hatag namo si Moha. Kuan ni siya kanang blessing bagi ka ni God. Yan, excited na ba ka nay?
Ay, excited mo kay.
<laughs> Excited na. Okay. Nicole, oh, pakihawak ako Nicole. Ako na magkuha kasi ayoko na mahirapan ka. Wait lang.
Pilag video ah kay buang ka.
Yan. Ito na yo. Ito nay, para to sa inyo nay. Para ni sa inyo ha.
Ah, salamat.
Bugas mais. Bugat ra ba nay? Butra sa ubos nay.
<laughs>
Og tapa nya nasa nay sardinas nay upat. Then kani nay ang
Salamat ah. Tagaan ko ng grasya.
<laughs> Yan. Dali ka. Dali ka diri. Then ang kaninay ang naghatag ani nay kuan si Sir Joe Ofana.
Oh.
Isa na sa mga sponsor namo ba na mutabang gani sa mga nanghinanglan.
Oh.
O na siya makita na ganahan tabangan iyang pangtabangan. Kaya unsa may masulti nimo ni Sir Joe nay nagitagaan ka na nay?
Magpasalamat ko niya. Naghatag siya sa kong grasya.
<laughs> So <laughs> happy ba ka nay nakadawat ka ani nay?
Uy, happy mo lang. Nalipay ko.
<laughs> Lipay kayo. So pero kaninay gihatag ni Sir Joe, kuan na siya gikan na siya sa kasing-kasing ba.
Nalipay kay ko. Oo.
Then sa always lang pud ta mag-pray nay.
Oh.
Na magampo pod ka nay.
Ay, magampo man ko kanunay eh. Sa Ginoo.
<laughs> Pero di lang po mangayo lang pud ta pirmi nay ha sa kay God ba.
Ay, oo. Oo.
Ay nasa Bible, ask and they give, seek you will find, knock and the door will be open for you. Nasa Mateo 7:7, kailangan na to manuktok. Eh, syempre ablihan man tay. 'Di ba? Syempre kailangan pud nato mangayo kay tagaan man ta niya.
Oo,
Tagaan ta niya grasya. Ah, happy ba ka nay?
Happy na.
Happy.
Mangayo ko na siya gihaw.
<laughs> Pero ito guys, ito binigay to ng sponsor daw para daw to kay Martin tsaka kay nanay. Kaya soon, if ever magpaabot dito yung mga sponsor, why not? 'Di ba? Magbibigay tayo. Ano?
Mahingi ako.
<laughs> So yan, yun lang naman Nay. Thank you sa time mo Nay, and I hope ma-appreciate mo yung mga binigay namin sa'yo. Happy ba Nay?
Happy. <laughs> So, yun lang naman ay. Ingat ka na. Dito na kami na ya.
Oh.
Muna na kami na ya.
Oh.
Oh, mahal mo ba si Martin ay?
Mahal.
Ah, love din mo si Martin.
Ah, mingawan mo kay kung na mare.
Umingawon kag di na mo arin ay. <laughs> Butan man si Martin ay.
Ay, butan man na siya.
Butan. So, maura to na ya. Maura to na mi na ya.
Oh, salamat.
Yan, thank you kay Nay. Bye-bye, Nay.
Bye.
Yan. So yun guys, dito na magtatapos ang ating vlog. Pero before natin tapusin itong vlog natin ngayon, gusto lang namin magpasalamat kay Sergio kasi si Sergio yung nagbigay nung pinamigay natin kanina. Yung binigay natin dun kay Lola, si Sergio yung nagbigay nun. Kaya thank you Sergio, napakabait mo. Kasi isa ka din sa mga tumutulong at nagbibigay sa mga nangangailangan.
Guys, kung nagtataka kayo kung wala si Rhea at Cindy, ano lang, na-busy sila sa school.
Yes, na-busy si Rhea tsaka si Sandy sa school nila. Baka hinahanap nyo sila kung saan na ba sila. Hindi na sila busy. Siyempre, magba-vlog na ulit kami nila Rhea tsaka ni Sandy. Kung nagustuhan nyo ang ganitong klaseng videos, ganitong klaseng vlog, huwag kalimutan mag-iwan isang bagsak na
like, comment, and share.
Oh, medyo matamlay si Nicole ngayon kasi meron siyang, ano, tawag dito, hindi maganda yung pakiramdam niya pero still, sinamahan niya pa rin tayo dito sa vlog natin ngayon. So, <laughs> sabi nga, pag nagustuhan nyo ganitong klaseng videos, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and share. And don't forget to click subscribe. And click nyo din yung notification bell para always din kayong updated sa lahat ng videos. Sa lahat ng Video.
Videos. Videos.
Ano sa?
Videos.
Videos. Tama ba yung pronunciation ko? Sa lahat ng videos na i-upload namin. So yun lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Takpan mo rin ko.
Watching me, watching me.